Yo, what's up mga bro, mga pards, mga mards?
You want to do? Who? My dad?
Kukuha tayo na, kukunin ko na yung gulay ng ampalaya. Gugulayin ko na.
A T V?
Malalaki na siya eh. Hindi ko na palakihin pa ng sobra para may ulamin kami ngayon tanghali. Magandang tanghali sa inyo mga pards, mga mards. Araw ng Sabado. Makulimlim at maulap.
Or
Let's go mga pards, kunin natin yung ampalaya. Ay mga pards, oh, lima. Limang piraso, malalaki. Kunin natin itong limang malalaki. Ito, isa, dalawa, ito pa. Dalawa, dalawa, dalawa. Tatlo, apat, lima. Oo. Ayan mga pards, oh, lima. Oh. Limang piraso. Lutuin namin ngayon tanghali. Ayan, ito na siya mga pards, oh. Limang piraso. Ayan oh. Malaki na. Lalaki pa sana ito pero ginawa ko na kasi gugulahin na namin. Ayan mga pards, oh, mga pards. Laki na. Limang piraso ng ampalaya. Wala na siyang ano, kinain na ng insekto dahil binalot ko ng plastic. Epektibo pala talaga yung pagbalot ng plastic ah. Oh, tingnan niyo naman mga pards, oh, mga pards. Dami oh. Malaking mangkok to. Limang piraso. Di pa, di pa yan gaano malaki ah. Malaki na yan ba? Punong-puno talaga yan. Mas ganyan ang gagawin niyo mga pards. Hugasan niyo lang tong ampalaya tatlong bisis. Pero huwag niyo naman hugasan tapos anuin niyo ng kamay niyo ng parang pipigan niyo, huwag. Ano lang, hugas lang yung gaganyan, ganyan lang. Tatanggalin mo lang yung katas ng ampalaya, yung kulay green, yun yung mapait niya. Matitira yan dyan sa ano eh, tubig, makikita mo yan kulay green mamaya. Yung bumubula-bula na yan, yung katas ng ampalaya. Kahit dalawang beses lang pwede na. Kung gusto nyo din na ano, hindi gaano talaga mapait, tatlo, tatlong beses mong ganyan eh. Ako minsan ginagawa ko tatlo eh, para di na siya mapait. Tingnan nyo yung kulay ng ano, tubig.
Kulay green na siya. O, di ba? Ito yung kulay ng tubig ko. Green. Yun yung nabawasan ng pait niya. Tapos, ulit-ulit. Ganun ulit. Hugas ulit pa. Ayan mga pards. Pang ano na hugas na to, pangalawa. O, kita nyo. Kita nyo mga pards, oh. Green, no. Kulay green na yung tubig niya. Pero di katulad nung una talaga na green na green. Ito ngayon, kunting green na lang. Okay, let's go. Cooking time. No. Tapos, lagay na ang gulay. Tapos, magic sarap. Kalat. Kunti lang muna magic sarap kasi sa itlog mamaya. Lalagyan yung itlog ng magic sarap. Okay. Ay, lalagyan na natin ng itlog. One, two, three, four, five, Six. Gawin na natin seven. Seven. Yan. Seven na itlog ang ilagay natin. Tapos lalagyan natin ng uli ng magic sarap yan. At konting asin sa itlog. Kasi yung itlog kasi matabang yan eh. Yan. Tapos halo na ulit. Kalat muna natin dito, gano'n. Yan. Tapos yun, halo na. Nice na, nice. Kasi luto na yung gulay eh. Ang lulutuin na lang nito yung itlog na. Okay na, finish na. Luto na this. Pwede na tayo kumain. Okay na this. Tayo natin. Time, it's time to kain na. Okay. Yun mga parts oh. Dami no. Yun oh. Thank you Lord. Sa biyaya. Sarap pa, walang pait ah. May